Magandang araw sa inyong lahat. Ako mismo, Doctor Yashwin Paidari, Consultant Neurologist, Apollo Hospitals, Jubilee Hills, Hyderabad. Ngayon, pag-uusapan ko ang tungkol sa diabetic neuropathy. Ang diabetic neuropathy ay ang pinakamadalas na komplikasyon ng diabetes. Nangyayari ito sa fifteen percent ng mga pasyenteng may diabetes. Karaniwan itong nakikita sa mga pasyenteng may kasaysayan ng diabetes nang hindi bababa sa ten hanggang fifteen taon. Kung kontrolado ang diabetes, lumalabas ang mga sintomas na ito pagkatapos ng mahigit fifteen na taon ng pagkakaroon ng sakit. Kung hindi kontrolado ang diabetes, maaari itong makita kahit sa mga pasyenteng may diabetes ng mas mababa sa ten taon. Karaniwan silang pumupunta sa ospital dahil sa mga sintomas ng pamamanhid o mainit na pakiramdam sa talampakan sa simula at unti-unti itong umaakyat hanggang sa bahagi ng tuhod. Kapag umabot na ito sa tuhod, maaaring magsimula na rin ang mga sintomas sa dulo ng mga daliri at unti-unting kumalat sa palad at mga braso. Talagang nararanasan nila ang mga paresthesia at pakiramdam ng pagkapaso o pamamanhid. Kung ang pasyente ay may bisyo ng araw-araw na pag-inom ng alak o may kakulangan sa vitamin B twelve, mas lalala pa ang mga sintomas. Dahil dito, nagkakaroon sila ng hirap sa paggawa ng kanilang mga pang-araw-araw na gawain at minsan ay hindi na rin nila mahawakan ang kanilang tsinelas o sapatos. Kaya naman, nagkakaroon sila ng kahirapan sa pagganap ng kanilang mga personal na gawain. Kapag may dumating na pasyente na may ganitong mga reklamo sa doktor, karaniwan naming isinasagawa ang nerve conduction study. Batay sa nerve conduction study, kinukumpirma namin ang diabetic neuropathy. Kapag nakumpirma na ang diabetic neuropathy, anuman ang tindi ng sintomas, inirerekomenda naming sumunod sila sa mahigpit na glycemic control at iwasan ang pag-inom ng alak kung meron man, at inaayos din namin ang kakulangan sa vitamin B twelve. Kasabay nito, binibigyan din ng mga gamot para sa neuropathy. Ang mga gamot na ito ay nagpapakalma sa mga ugat at sa mga kaugnay nitong sintomas. Makakatulong ito na unti-unting gumaan ang mga sintomas araw-araw at sa loob ng sampung araw hanggang dalawang linggo, kadalasan ay bumubuti na ang kalagayan ng mga tao. Ngunit kung muling hindi makontrol ang asukal sa dugo, maaaring bumalik ang mga sintomas. Mangyaring manatili sa tamang pagkontrol ng asukal sa dugo. Kung pababayaan ang sintomas na ito, maaaring lumala ang neuropathy at tuluyang mawala ang pakiramdam sa paa at magsisimula ng magkaroon ng tinatawag na diabetic foot na may mga sugat, hindi gumagaling na mga sugat at minsan ay nauuwi pa sa pagputol ng paa. Ang tanging solusyon ay manatili sa tamang pagkontrol ng asukal sa dugo. Salamat po.